Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Ipapakita ko nga sa inyo guys ang pagdudusa ko dahil pinagbabash nyo ko sa social media nung sinabi kong mag-hire ako ng kasambahay ng naka-uniform.
Marami
Kasi dyan, mahilig mag-comment ang hindi iniintindi ang video. Basta mainis lang sila sa title. Alam nyo, ang social media is all about keywords, ganyan, paggamit ng right title, ganyan. So kung di nyo naiintindihan, manood na lang kayo ng T V.
ay wag na kayo mag-Facebook.
Pag nainis kayo, palitan nyo channel. Yung last video ko nga guys, eh, pinutakte talaga ako ng mga basher. Kesyo hindi bagay sa'yo mag-hire ng kasambahay na may ano, hindi ganun pa yung level mo.
Na kesyo.
So, umaasa na naman daw akong mayaman, eh hindi naman daw mayaman yung asawa ko. Bakit sino man nagsabing mayaman yung asawa ko? Never ko naman sinabing mayaman yung asawa ko. Kayo lang naman sa comment section nagko-comment nun. Napapansin ko nga guys, yung mga nagko-comment, parang pinapalabas nila na lagi, lagi ko sinasabi na mayaman ako. Well, in fact, lagi ko naman sinasabi sa inyo na hindi ako mayaman at nagsisikap lang kami mag-asawa. Pero lagi ko daw sinasabi na mayaman ako. Siguro kakabasa nyo ng comment section, akala nyo kung sasabi, mahina yung comprehension nyo. Kayo yung hindi marunong umintindi, pero sa akin kayo galit. So ito nga guys, sa buhay ko, kita nyo, naghahanda ako ng baon ng anak ko araw-araw. Dahil ayaw nga ni Adi nung bumili kami ng mga chichirya, or hindi chichirya, yung mga biscuit-biscuit na ready-made. Ayaw ni Adi yun.
Kaya
Ang pinapabaon ko sa kanya guys, mga frozen na fruits. I mean, nilalagay ko sa ref yung fruits para malamig pagkakainin niya. Tapos, ihatid ko siya sa school. Buti na nga lang malapit yung school guys. Kaya lalabas lang ako saglit, mga one minute away lang yung school ni Adu. Ay, ayan na. Pero i-enroll ko siya pala guys sa Kumon. So, bukod dito sa pinag-aaralan niya dito guys, ang tuition niya binayaran namin ay four thousand kasi nga late naman na siya nag-enroll. Nag-start na yung class parang one month ago daw. So, may discount na kami. So, i-enroll ko naman siya sa Kumon para meron din siyang klase ng two times a day. Sana i-accept siya ng Kumon guys. Para ma, ano siya, ma-review sa mathematics, tsaka sa language, ganun. Para may magawa ba si Adu guys. Araw-araw na nga siya pumapasok guys ng eleven to one P M. So, ayan nga ang ginagawa namin ni Afi. Pagbalik ko guys, ay naayos ko yung mga nililinis ko. Actually guys, bago pumasok si Adu, napaliguan ko na lahat ng bata, pati yung asawa ko napaliguan ko na. <laughs> Tapos, naligo na rin ako guys. Tapos, naglilinis ako ng kwarto namin. Alam niyo naman, lagi ko sinasabi, di ko pinapalinis yung kwarto namin kahit doon sa India. Sa India kaya lang uh, lately, sinasabi ni Mami, hindi, ipalinis mo na. Ganun nga guys. Kasi nga that time, di ba guys, sobrang nag-a-adjust kami kay Afi. Pero ngayon guys, ay kaya maliit-liit lang naman ang kwarto namin. Tapos, pagdating ng alauna, susunduin ko naman si Adu. Ito nga guys, eh, si ate, sakto, dumaan siya. Kaya, ayan, so, sabi, dalawa kami nagsundo kay Adu. Tapos yan guys, kada uwi si Adu, didiretso yan sa papa niya sa office. Tapos pagkatapos niyan sa office, kakain ng tanghalian. Tapos matutulog siya. Kaya sabi ko, iniisip ko, natutulog siya ng hapon, kailangan paggising niya ng hapon, may mag-aaral siya ulit, diba? So sabi ko, i-enroll ko naman siya sa Kumon. Alam niyo ba guys, yung anak ko na yan si Adu, ay sobrang daldal na niyan. Ang dami niya na sinasabi. At nag-start na nga siyang mag-sentence guys. Nakaka-proud, pero hindi ko muna ipaparinig sa inyo. Ipaparinig ko pagka sobrang daldal niya na guys. Yung as in, yung magugulat na lang kayo, lalo na yung mga nambabas sa kanya dati. Gugulatin ko kayo guys. Kala nyo dyan ha, mapanghusga kayo sa anak ko ha, pinagtulungan nyo yung anak ko ha. So ayan guys, nagsasalita na siya, be English speaking pa yan. Kahit mali-mali grammar niyan, kasi sa akin niya natututunan. English speaking siya din.
<laughs> Tapos nga guys, yung braces ko, nagigigil ako. Kailangan ko na ipaayos kasi natanggal na rin yung bracket. Ang tagal ko na rin hindi nagpa-dentist kasi nga sa India, ay na-trauma ako dun sa dentista dun guys. Dahil pumuputok yung nguso ko sa bigat ng kamay niya dun, B. Tapos ito si Api, ay hatid na lang kami ng lolo niya dahil nga busy si Adi. Yung isang kotse ko guys, hindi pa rin na-start yung battery. So ngayong araw pa lang siya na-start yung battery, kaya hindi ko pa ginagamit. So ayun nga guys, ay hatid kami ng papa ko, magta-tricycle na lang kami. And anyways, wala kasing pa-parkingan dun sa ano, sa clinic ng tito ko. Kaya gusto talaga namin mag-tricycle na lang. Ito nga palang clinic ng tito ko guys, ay dun to, alam ng mga taga Meycauayan to. I think lahat ng taga Meycauayan alam to. Sa may Pacheco Street guys, katabi ng Lab Bordador, Bordador ba? Basta Ignacio Dental Clinic. So kung gusto niyo magpangipin, magpabunot ng ngipin, yung tito ko guys, pag nagbunot ng ngipin, mas marami siya ng kwento bago mo maramdaman. Basta hindi mo mararamdaman talaga guys, na binunutan ka niya kasi kwento siya ng kwento. Kung madaldal ako guys, mga times ten siya. Madaldal siya, B. <laughs> As in, ang daldal ng tito ko guys. Kaya pag binubunutan niya akong ngipin, naalis na. Hindi ko pa namamalayan na alis na kasi ang dami niyang kwento eh.
Talaga, parati ka talaga, yun lang, yun lang pakulo na eh. Basta lagi ka nag-uumpisa na gano'n, ano. Ah, yun ang signature mo eh.
Ayan nga guys, ay inaasar-asar niya ako dahil nga daw sikat na sikat na daw yung magandang araw Pilipinas, Score India sa mga bading. <laughs> Sabi niya. <laughs> Puro friends ko ay mga ano, Becky-Becky. So, kadalasan nung college ako, nung high school, yan, puro Becky-Becky yung mga friends ko guys. Kaya siguro, sa kanila na ako natutunggan itong magsalita guys. Tapos ito nga pala guys si Afi, nilagyan ng fluoride para yung ngipin niya guys ay hindi madaling mabulok. Nakita niyo yung ngipin ni Ado guys? Sobrang ganda ng ngipin ni Ado, diba? Alaga yan sa fluoride ng ano, tito lolo niya. Actually, tito ko to. Ito, ito yung kasama sa India guys. Yan, pag nagta-travel kami, yan lang kasama ko, dito ko. So, yan, dito kami nagpapa, ano, ng ngipin sa kanya pag nandito kami sa Pilipinas. Ako din guys, bata pa lang ako, parang maliit pa lang kami. Alagang-alaga na yung ngipin ko niya ng tito ko. Siya na talaga na ano ng ngipin ko. Parang alam niya na yung, uh, ano, lahat ng gilagid ko guys. Parte ng gilagid ko, alam niya na. Kasi siya talaga nag-ayos ng ngipin ko. Kaya lang ako, pasaway ako pagdating sa braces. Hindi ako palagi consistent nagpapa-check up. Pero ayos yung ngipin ko guys. Kaya lang, ano nga, nag-iwalay siya talaga kasi <laughs> pag pinapagpa-retainer na ako, ano, hindi ko sinusuot palagi. Kaya lumuluwag ulit yung gilagid ko. Eh, laki ng gilagid ko, di ba? Laki ng bibig ko.
Tapos
Napapansin nyo nga guys, si Adi, marami siyang time palagi. Kasi nga nag-hire na siya ng project manager. Ulitin ko lang guys ha. Hindi yun nung related na nasa India kasi sa Pinas. Kaya mas mas sweet si Adi sa Pinas. Hindi ganun guys. Nakapag-hire kasi siya recently ng project manager. So, gumagaan yung trabaho niya. So, ngayon, kahit bumalik kami ng India, medyo magaan na yung trabaho niya. Makakapag-vlog-vlog na siya sa akin. Kasi dati, wala siya. Siya lang talaga nagmamanage lahat ng employee niya. Eh, ngayon guys, may project manager na siya.
Eh,
So, usually, ang ginagawa niya na lang, mga strategy, ganon, nakikipag-usap sa mga client, yun na lang ginagawa niya. Dati kasi, mamanage niya pa yung mga employee niya matitigas ulo, yung masarap ko. Minsan guys, ano, pag sinasabi sa akin ni Adi yung, ano, yung mga employee niya, medyo mahirap kasi mag-handle talaga guys. Lalo na pagka may mga employee kang medyo Madta-madta, no? Tapos ano, online pa. Online pa yung setup nila, di ba guys? Minsan nagsisinungaling pa. Eh, parang di naman pinagdaanan ni Adit yung pag, pagiging freelancer. Kunyari nagtatrabaho, di mo nagtatrabaho. Alam mo ba't ako mas nai-stress ako? Nababawasan yung budget ko pang Shein, B. Napupunta sa kanila yung pang Shein ko. Tapos malaman-laman ko, ang bagal ng trabaho, B. Sabi ko kay Adi. <laughs> Dapat talaga guys, sabi ko kay Adi, ako na lang yung project manager niya. Kasi nga, kaya ko naman yun, yung ma-manage yung mga tao niya guys. Kaya lang sabi sa kanya, Adi, ayaw kita kasama sa trabaho. Kasi pati ako, yung ma-manage mo ako. <laughs> Eh, ako guys, pagdating sa trabaho, trabaho talaga ako. Tsaka seryoso ako, hindi mo ako mapapatawad sa trabaho. Lalo pag nagtuturo ako guys, talagang ano ko, on fleek yung pagiging attitude ko. I mean, hindi masungit guys. I mean, very professional ako pag nagtatrabaho. Yun nga, ito nga, puro shopping ginagawa ko ngayon. <laughs> Diba pahirap kayo, hindi niyo ako pinag-hire ng kasambahay. Ayan, naboboard ako sa bahay ngayon. Ano ko, puro ako shopping, shopping, shopping. Namimili ako ng mga gamit sa bahay, B. Puro gamit sa bahay, B, namimili ko, guys. Ilang months kami wala dito sa Pilipinas. So, kumakain ako ng baboy dito. Sarap. So, ilang months nga kami wala dito sa Pilipinas, guys. So, yung maraming mga gamit na gusto kong bilhin, lalo na magpapasko, di ba? So, ayun yun. Huwag yung ginadjudge ako ng pagiging magastos ko. At yung pagpapaganda ko, B. Six months ako din nagpaganda. Ay, nagpapa... Ano pala ako? Nagsasalon pala ako sa India, no? Basta, kalimutan nyo na lang nagpasalon ako sa India. Pero hindi ako nagpapaganda sa India, di ba? Dito lang mababawi sa Pilipinas to naman mga to. Kakadating ko lang eh. Siyempre kung ano nang gagawin ko. Lahat ng mga di ko magawa sa India, ay gagawin ko dito sa Pilipinas. Aba, syempre. Kaya parang mga nagbabalik bayan lang, di ba? Parang mga nagpapabalik bayan sila. Nagpapareban sila. Lahat ginagawa nila, di ba? So, yun din gagawin ko. Huwag niyo kayo kontra. Yung iba dyan, divorce mo na siya, Adi. Kasi maubos yung pera mo. Na nyo. <laughs> Daldal ko, guys. Ang bilis ng bibig ko. Hiningal ako ngayon lang. <laughs> Tapos ito nga, guys, magpapadentist na din si Adi sa tito ko. Ayusin yung braces niya kasi nga hindi naman natapos dun sa India. At ito nga yung building na to, yung kulay green yan. Yan, guys. Yan yung nabili namin bahay. Ako'y nai-stress. Ay, nasisira na siya talaga, guys. Ayan, malaki yan eh, dyan. I mean, hindi naman malaking malaki. Pero ano siya, alam niyo, yung building siya. So, ipapa-commercial nga kasi nga nasa bandang palengke siya area. So, wala pa tayong ano dyan. Hindi pa namin gusto siya ipaayos ngayon. So, ganyan muna siya. Pero dun sa likod, guys, ginagawa kasi namin yung tambayan sa likod, guys. Kasi nga walang nakatira. Tsaka yung mga katabing property na nakikita nyo, sa pamilya ng tatay ko yun, guys. Kaya, okay lang na, ano, ano yun, tanim-tanim kami doon. Ay, teka, baka, baka hindi okay. Kasi baka, ano, magalit yung ibang tito ko. <laughs> Tapos, after nga magpa-dentist, dito kasi kami nakatira dati, guys. So, kabisado ni Aditya to. Tapos, ito yung binibili namin palagi dati, guys.
Nung dito pa kami nakatira at kulang pa kami sa budget-budget, guys.
Yung minimerienda namin. Ngayon kasi nakakapag-bread talk na kami. Ganun. Ay! Atake siya! <laughs> Charot-charot lang, guys. Pero yun talaga yung minimerienda namin. Tapos, ayun pala. Guys, nakalimutan ko sabihin sa inyo, yung visa nila, mami, ay on process na. Naantay na lang yun ma-release being. Currently, nasa Mumbai siya yun. Nagrereklamo siya. Ang kalat daw ng bahay ng hipag ko. <laughs> Ginanti ako ng biyanan ko. Di ba? Tapos nakwento sa inyo. Pag pumunta siya sa, ano, sa bahay namin sa Ranchi, sasabihin niya madumi yung bahay, di ba? Ngayon yung biyanan ko nandoon, nagrereklamo siya. Ang kalat ng bahay mo. Pero buntis kasi, guys. Buntis kasi siya. Kaya hindi siguro siya naglilinis. Pero makalat pa rin yung bahay niya, sabi ni Mami. <laughs> Kasi guys, recently, kada tatawag kami, Mami, pagod na pagod ako. Naglinis ako ng bahay ng ano, ng hipag mo. Ganun nga, guys, sinasabi niya. Kasi nga makalat nga daw yung bahay. Deserve niya. Pinagalitan siya ng nanay niya. <laughs> Charis lang. So, ayun nga, guys. So, one week na si Mami sa Mumbai. One week na lang, guys, ulit. Ay, ano na siya. Sa akin naman siya. Tagal siya isuoli ng anak niya sa akin. Eh, akin na yun eh, yung biyanan ko. Pero kasi, yung hipag ko nga, buntis. Kaya, ayun. Tapos ito nga, guys. Ano, ay, sa susunod na vlog na lang yung chismis sa ano. Next vlog na lang, guys. Ito pala, kasi chismis. <laughs> Ang daldal ko. Hindi ko na naman masabi sa inyo. Pero to guys, makikita nyo, ay namili na nga ako ng mga Christmas lights. Kasi nga, gusto ko gawin yung, ano, yung style namin sa India. Gusto kong i-apply ulit dito sa Pilipinas. So, namili ako ng mga iba-ibang kulay ng mga Christmas lights para sa bahay namin. Dami niyan, guys. Sobrang dami. Kaya, bongga-bongga. Abangan nyo yung pag-ilaw ko ng aking mga Christmas light. Nabili ko lang naman yun sa Shopee. Gusto niyo ba link? So, lalagay natin ng link yung video ko ng mga Christmas light na mumurahin lang naman yan, guys. Yung mga Christmas light na yan. Bumili kayo. So, paano yung makikita yung link? So, ba yung video ko? Sa baba nun, may parang box na ads ganun. Yun, kiklik nyo yun. Yun yung ads. Doon yung mabibili. Nakikita nyo, shop now. So, doon yung bibili yung Christmas light. I-ano ko na lang sa Shopee checkout, guys. Aba, syempre. Eh, i-check natin. Baka di gumagana, di ba? Tapos may nabili pala ako, guys. Ang dami ko nabili, bi. <laughs> Lumalabas sa salita niya, you know? Ano, guys, may nabili akong ano, diffuser. Yung papabango ng bahay. Tapos nakakonect sa cellphone. Ay, ipopromote ko din yun, B. Ang bango ng buong bahay ko, B. Tapos mura lang bili ko sa kanya. Kaya bili na rin kayo para pagkapasok sa bahay niyo parang hotel-hotel, ganun. At ito na nga, guys, pinalagay ko na kila ate. Yan. So, yung, ano, gusto ko sana tumulong. Pero, ay, plastic. Di ka tumulong, <laughs> B. Gumagawa kasi ako, guys, ng syllabus sa school. Dahil nga, guys, babalik na ako sa pagtuturo. Pero yung pagtuturo ko, guys, mga four hours a day lang. <laughs> Tapos Monday, Tuesday lang. <laughs> Ganun lang. Pero gumagawa ako ng syllabus. Medyo busy ako. Don't disturb me. Bye.